Ingat ka.
Parang may pa.
Oh. Mag-ano ko dyan ha. Ingat ka. Baka may patibong dyan. Kaya, kahit matarik na daan, da, ano na natin. Dul, asa ka dul?
Yun.
Kita ko dul kalaban. Duha ko nakuan.
Ito yung napaputok.
Duha ko nadali. Na, na, naputukan ko dul. Hindi ko, dalawa ang ano. Kailangan, kailangan ko magpaputok.
Ingat ka.
Sige dul.
Baka may nakamasid na dyan.
Yun na nga. Dalawang kamera ang dala ko na ngayon. Dahil i-upload ko tong, i-upload ko tong ano, mga kaidol. Itong cellphone ni video ko lang mga kaidol para sa channel ni ni Aljon, no? Aljon Adventure o Junji Adventure, no? So, yun na mga kaidol. Dul, huwag tayo mahiwalay, dul.
Oh.
Ha? Utang na loob, huwag muna tayo maghiwalay, dul. Kailangan kong mayroong back up ngayon. Dahil wala akong agimat, dol. Nagka-trauma na ako, dol.
Huwag kang matruma.
Dahil sa nangyayari sa akin.
Ano? Ah, huwag mo lang yung masyadong isipin yun.
Yun na nga, dol.
Yung sa atin lang ngayon, ah, makaplano tayo ng maganda. At saka, hindi tayo maisahan ng mga lipures sa Junji.
Hindi naman sabihin, dol, na binabaon ko lagi ang tapang ko, pero minsan madadala rin tayo sa ganong pangyayari.
Ah, siyempre. Oo.
Dahil nakita na mo na anong sitwasyon ko noon. Buti na lang, hindi pa rin oras ko. Hindi ko pa oras ba.
Yun na nga eh.
Meron pa akong misyon sa mundo. Kaya ngayon mag-iingat ako.
Ingat talaga.
So,
Yun talaga yung pinaka-importante dyan. Yung pag-iingat.
kaya ngayon na magkasama tayo, isang kahilingan ko lang sa iyo na huwag ka munang humiwalay sa akin dahil kailangan ko may ano, back up.
Oo ba?
Wala akong agimat, dol.
Yun na nga eh.
Buti ka, meron ka ito.
Mayroon pa naman ito.
Eh, init man dol.
Yun na nga eh. Kasi mayroon maraming mga kalaban eh. Pero hindi naman pwede basta-basta na lang sugod ng sugod tayo. Dapat hindi mapansin ni Junji na palapit na tayo sa kanila.
Plano. Kanina naputukan ko, napilitan ko na puputok, dol, dahil pagtumba ko sa isa, merong muntik na akong nabaril, kaya inunahan ko na.
Yun na nga eh. Sa,
Pero sana hindi sila maalarma.
ting, sa tingin ko nga eh.
Ay, akala ko sino yung napuputok.
Ako yun. Dala kong kamera ngayon ni Junji. Dahil kin
Medyo siya yung cellphone.
oh, kinukuha ko yan dahil ano, ang mga bata nagla-live. Baka matuntun yung pinaglagyan ko.
Buti ni dinala mo yan.
Oh, pinaglagyan namin ni ano ni Doldax. At saka nag-alala rin ako dol, hati-hati hati na ano ko ba? Hati niya yung isipan ko dahil mga bata doon. Iniwanan ko doon tapos dito nag-explore ako.
Pero yung iniwa, pag-iwan mo sa bata doon, may okay ba, okay ba yung kalagayan sa mga bata?
Oh, okay naman. Safe naman doon. Maro tinanong ko naman na yung isa doon medyo malaki. Marunong naman siya magsaing. Okay, buti na lang kay.
Okay, okay lang yung saing. Basta may pagkain ba doon?
Oh, meron meron.
Ah, okay.
Meron.
Yun naman talaga yung importante.
May mga nakaimbak na yung mga pagkain doon. Sasakyan.
Oo. Kailangan talaga hindi tayo sugod na sugod para hindi tayo madali.
Oo nga doon.
Tuloy tayo dito. Ah, doon.
Sige, sige. Tuloy tayo.
Sige, ah, sabay tayo.
Ah.
Ba't may nag, nag-aso doon? Yung usok eh.
Yun nga. Baka dyan na yata, dol.
Ha?
Baka nandyan na yata ang pinaglalagyan ni ano.
Ano, ano ba? Yung ba nagdasa?
Ah, ayaw lang po. Huwag lang sana.
Hindi na tayo lalapit doon. Kasi yung mga tao, mga tauhan ng dito. Hindi tayo malata.
Grabe kasukal ito, dol. Uy, saan mo maingay? Ay, maingay, dol. Karinig ko ng ingay. Dito tayo. Matarik na daan, dol. Masyado matarik. Sobrang taas niyan. Ingat, dol.
Tingnan mo sa
Oh. Sige. Ingat ka.
parang may batik dito. Batik pa yung mga pitik ba?
Oh. Mag-ano ka dyan ha. Ingat ka. Baka may patibong dyan.
Ano? May patibong ba?
Kasi wala tayong ibang madadaanan. Dito lang talaga. Para hindi tayo mapansin.
Yun na nga. Kahit matarik na daan, da, ano na natin. Yung tiisin natin. So mga kaidol, kita niyo mga kaidol, ang pinagdaanan namin ni Dol, Dol, Dol Badan. Dahil masyado matarik dito. Masyado mataas ka na dyan, Dol.
Oo.
Ingat dyan, Dol, baka may banakon, Dol, ha? Kobra.
Ah, kainin natin yan. Gusto ako eh.
Ingat.
Pero kung
Up dito tayo.
yung ano natin ito, dito, pwede matulugan dito.
So, masyadong ano na mga idol, no? Ha?
Pwede matulugan dito sa ilalim ng bato.
Kum kumpiyansa dyan. Eh. Pero daan na dyan. Huh.
Ano natin yung bato mga idol.
Pwede kung di, kung di tayo magmasid, dito tayo matutulog. Kung sa, matuntun lang natin ang ano. Matuntun lang natin yung
Di ano, uh, matunto lang natin yung eh!
saan nilagay nila si Doldax.
Cellphone ha! Hagbong!
Uy! Nalaglag ang cellphone mo, Dol. Tay!
Ay, nasira ko yun.
Ta, wala. Ingat, ingat! Sus, nalaglag sa bangin yung cellphone ni Badan mga kay Lolo. Yun doon siya sa baba. Talagang nakalaglag yung cellphone niya. Biak! Basag!
Hindi naman.
Buti na nakikisama naman yung cellphone mo.
Kaya pa na yung cellphone ko.
Dali, pahilot natin.
Eh, ang mga idol eh.
Sus, sayang nga, eh.
Tapon yung cellphone.
Mayantag nang naimaluoy ba? Na, kung magpadaog cellphone sa imo ha, kay grabe taas sa nahulugan.
Ay, ito na lang. Okay pa.
Uh, nag
May engine pa tong cellphone na to.
nag nagsisibuano ako mga kaidol.
Tol, kay, kasi wala nang ibang
Uh, sa lahat ng mga Tagalog diyan, pasensya na, pasensya na mga kaidol, no? Dahil yun na nga talaga ang totoong ligwahe namin mga kaidol. Is ako po mga kaidol, ah, pure Cebuano po.
ito yung ito
Ah, talagang
Taas yung mga tulugan ba?
Cebuano po talaga ako. Simula maliit pa ako, talagang minamahal ko yung salita ko. Isang Bisaya. Proud to be Bisaya mga kaidol. Pero siyempre naman, proud to be a Filipino mga kaidol. Kaya proud din ako sa mga Tagalog. So, <sighs> yun na nga mga kaidol.
Basta ako.
Nalaglag ang... Ingat lang, Dol. Dali, Dol. Abot lang kamay mo.
Okay lang, okay lang.
Ah!
Hindi naman matarik dito. Dito banda.
Sus, napakailalim mga idol. Nalaglag dyan sila. Sa baba ang cellphone niya. Dito, hawak sa kamay ko, Dol.
Eh.
Dali.
Ah.
Ah, basta magkaibigan, magtulungan.
Oo nga eh.
Oh, gulong ang bato, muntik na dol.
Eh.
Lah, buti nga hindi ka na ano na oh, nagulungan oh. Tay. Kuyawa na dol eh. Kini nga tong pag-explore ba, buhis-buhay gyud ba ma. Simbako madisgrasya ta ba ning.
So, wala talaga tayong wala talaga tayong magawa ganito na talaga eh.
Diri ta niagi sa mga bangin oh. So mga ito mga klaseng bato mga ka-idol na mas malaki pa sa kalabaw. Pag ito ang gugulong simbako lang sa amin, talagang durog talaga kami mga ka-idol. Ito mga ka-idol oh.
Pero,
Laki ng mga bato mga ka-idol.
alam naman natin na wala naman talaga tayong ibang daanan eh.
Meron pa di madaanan dyan?
Ito.
Sige. Diyan tayo dadaan dol.
Sige, sunod ka lang.
Okay. Ingat ha, ingat. Ang cellphone mo naman.
Oh.
Sus, baka magulong nga tayo sa mga bato dito.
Buti na lang, may cellphone.
Yun na nga eh.
Lumaban pa sa akin eh. Mga idol ko. So, yung hirap talaga yung daan pero
Uy. Oh. Grabe ka, tarik. Masyado matarik.
hindi ko lang.
Para naman tayo nag-ano nito, dol. Para na tayo nag... Tawag nito. Nag-mountain climbing. Uh, climber.
Kalupa-lupa yung ano, yung cam ko.
Kakaputik.
Oh, to. Hawak.
Oh, ah! Ah! Uh. Nagkabangga-bangga ang cellphone namin mga kaidol, no? Tawag ka dol. Woo!